Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. No? Happy weekend. Happy Saturday, November thirty and Bonifacio Day. So tuloy-tuloy na dumadami ang mga tao ngayon sa EDSA Shrine, kaya uh, hindi inaasahan yun ni B B M, kaya gumawa ng drama, no, na ipapahinto, nananawagan doon sa <laughs> House of Crooks na itigil ang impeachment kay V P Sara. So ang tanong mga lalabs, mga vayots, sinunod ba ng Kongreso ang panawagan, pakiusap ni Bongbong Marcos na huwag i-impeach si V P Sara? Hindi. Yan ang ating pag-uusapan ngayon, no, sa mga kapwa ko O F Ws around the world. Hello, mega love shoutout. Kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, yun yung topic natin ngayon. Dahil matatandaan natin na inamin ni Bongbong Marcos na talagang may impeachment silang niluluto. Silang tatlo ha, si Romualdez, si B B M at si Liza Marcos kay V P Sara. Para nga itong kanyang pinsan na ambisyoso na according to V P Sara ay gustong mag-vice presidente na ayaw dumaan sa eleksyon dahil alam niyang talo siya. Ilang beses na pala yan tumakbong senador, hindi nanalo. Parang yung aso niya na alaga niyang si Gadon, ganun din. <laughs> So, matatandaan natin mga lalabs, mga vayots, na di ba uh, may kunwari na nag-leak na text message uh, ni B B M na nag-circulate sa social media na sinabi niya na hindi daw uh, nananawagan, di ba, na wag na daw ituloy ang impeachment dahil daw hindi importante si V P Sara. Na which is hindi yun totoo. Na hindi importante si V P Sara. Bakit? Kung hindi importante si V P Sara, ay hindi nila gastusan ng billions of pesos from taxpayers' money para bayaran itong mga putang inang mga mukhang pera na mga kongresista para i-impeach or hanapan ng butas si V P Sara. At doon yung nag-umpisa sa one hundred twenty-five million Confidential Intelligence Fund uh, ni V P Sara na kung saan ay Pinorward yun ni Bongbong Marcos or ng kanyang opisina ni B B M through the, uh, hindi natin, sa, sa DepEd ba yun? Sa office or sa Office of the Vice President. So, ibig sabihin, ang punot dulo talaga ng kaguluhan ngayon sa Pilipinas ay walang iba kundi si Bongbong Marcos. Dahil yung pinagkakaguluhang putang inang Confidential Intelligence Fund na yan ay galing sa kanyang opisina. So ngayon, kung sinasabi niyang V P Sara is not important, lol, bakit may impeachment na inamin ngayon ni B B M? At nang umalma si V P Sara, unti-unti ngayon nahuhubaran kung ano ang ginagawang kababuyan, kabulastugan, panggigipit ni Bongbong Marcos at ng kanyang asawa at pinsan sa V P Sara na kung saan ay kung hindi dahil kay V P Sara, hindi siya maging presidente. Di po ba? Ngayon, ang tanong, ito ba si Bongbong Marcos at si, totoo ba talaga ang chismis ni Maharlika? Pero sa kanyang puting ahas na itong si uh, Liza Marcos, yung kumukumpas ngayon, presidente na hindi, na walang mandato at hindi binoto. Totoo ba na may awayan or may o nag-aaway si, si Liza Marcos at si Martin Romualdez? Kasali na dyan si Bongbong Marcos. Mukhang parang totoo. Bakit? Tandaan natin, yung pananawagan ni Bongbong Marcos na huwag i-impeach si V P Sara dyan sa Kongreso ay hindi sinunod ni Martin Romualdez. Bakit? Ayon dito sa balita ng Inquirer dot net, uh, ito yun siya. Ano dito sabi ng Inquirer dot net? Makabayan hits Marcos, uh, Malacanang shouldn't tell House what to do. Nga naman. Bakit? Eh, hindi daw siya pwede, sila daw diktahan kung ano yung gusto nilang gawin sa Kongreso. Dahil, uh, ayun, uh, hindi saklaw ng executive ang legislative department kung anong gagawin nila. Ayun. So, isa pa, uh, asan na ba yun?
Yung sinasabi dito ng ano, o itong balita ng A B S C B N News kahapon to. Ito. Ano dito ang sinabi ni France Castro? O, alam naman natin kung sino si France Castro. Aso to ni Romualdez. Hmm. Aside pa doon sa kanyang kasamahan na yung Gabriela at uh, si Raul Manuel na Kabataan Party List, France Castro, tatlo sila, di ba? Sinabi nila na huwag magsabi ang Malacanang kung ano yung kanilang dapat gawin. So sabi dito din ni France Castro sa A B S C B N News, post na to, on the last month of twenty twenty-four, lawmakers in the House of Representatives are set to file an impeachment complaint against Vice President Sara Duterte for betrayal of public, uh, public trust, bribery, and other high crimes such as plunder. So B B M, wala talagang pangil yung pagiging koteng mo ng Norte. <laughs> Hindi po siya sinunod ni Martin Romualdez. So, ibig sabihin mga lalabs, mga vayots, si Martin Romualdez ngayon at si Bongbong Marcos or at ang Malacanang ay talagang merong hindi pagkakaunawaan. Parang si B B M siguro parang nagdadalawang isip dahil nakita niya ngayon ang EDSA, mga lalabs, mga bayots. Padami ng padami ng padami ang tao. Kahit sinisiraan ng mga, uh, mga loyalista nga, post-post sila sa kanilang Facebook account, yung mga vloggers, oh, nilangaw ang uh, EDSA, saan ang thirty-two million olol? Tanong ko din, saan ang thirty-one million ni Bongbong Marcos? Nasa Metro Manila ba? Hindi. Kasi hindi naman buo Metro Manila lang ang uh, botante sa Pilipinas. Mayroong kagaya sa amin, O F Ws. Iba't ibang panig ng mundo. Meron din uh, bumoto kay V P Sara. Buong Pilipinas yun. Pero kung i-count mo, ipag-iisahin mo, of course, ganun karami, thirty-two million. Pero hindi naman lahat ng mga taong iyon na mula uh, sa, sa Luzon, sa Visayas at sa Mindanao, hindi lahat ng mga botante na yun ay pupunta sa EDSA, sa Metro Manila. Ang layo. Sa hirap ng buhay.
Pupunta pa doon? Hindi. Maliban na lang kung may mga organizer na libre sila pamasahe, tirahan, pagkain, pupunta ng ano, yung mga walang trabaho, o pwede yun. Pero yung may mga nagtatrabaho ka sa bukid, nangingisda ka, or may trabaho ka sa munisipyo, or sa opisina, sa mga private, or sa mga tindahan, hindi yan pupunta doon. Susuporta yan through social media. Yun lang, ganun lang kasimple. Ganun din naman kay B B M eh. Lahat ng kanyang mga botante na thirty-one million, hindi lang sa Metro Manila or sa Norte. Yung mga bogo, no? So ngayon mga lalabs, mga bayots, malinaw na si Bongbong Marcos ay nanganganib ang kanyang pagiging pag, uh, pangulo. Dahil bakit? Ka- kasi tuloy-tuloy ang impeachment kay V P Sara at tuloy-tuloy din po ang rally sa EDSA. At nangangamba siya na baka mapatalsik talaga siya at hindi umubra ang kanilang drama na kunwari nananawagan si, si Pangulong Bongbong Marcos na huwag ituloy ang kanilang dating binabalak kay Vice, sa Vice Presidente Sara na i-impeach siya. Dahil nakikita niya kung ano, nanganganib ang kanyang kalagayan ngayon, mapatalsik siya sa Malacanang at sapitin niya ang sinapit ng kanyang ama. Malaking kahihiyan yun sa kanilang pamilya. Dahil kapag nangyari yun, iisipin ng buong mundo na talagang ang pamilyang Marcos, totoo ang mga paratang plunderer, murderer, at kung ano-ano pa. At walang kwentang namumuno sa bansang Pilipinas. Dahil bakit? Bakit? Na, kasi kung matino ang pamumuno niya, hindi mag-aaklas ang taong bayan, di po ba? So ngayon, bago tayo tapos. Ito ay uh, may sinasabi si V P Sara during sa kanyang interview. May nagtanong siguro kung ma, ma pwede pa bang mahilot or magkabati silang dalawa ni P B B M. So ang sabi ni V P Sara dati pa, na kapag kalaban na kita, ay kalaban na kita forever na yon. Ito inulit niya. Pero sa ibang klase ng uh, pag-deliver ng salita. Ang sabi niya dito, I believe, I really believe that we have reached the point of no return and it is clear na they are really going after me at tatanggalin sa posisyon. So, nung tinanong si B B M ng reporter, mga lalabs, mga bayots, nung kahapon na inamin niya, di ba, sa ambush interview na kanya nga daw yung nag-leak na ano na yon, message, pero hindi man yun leak. May leak ba na andun kay Tonyeng?
Binigay yun ni Liza doon kay Tunying, yun lang yun. <laughs> Kagaya nung kay Pastrana na issue. Kay Attorney Vic, anong nangyari? Sa kakabanat ni Tunying, tapos sinundan ni Tipi, yung thinking panot na yung napatay, yung kay Pastrana. So, hindi kinaya ni, V P, ni Vic Rodriguez dahil hindi siya pwedeng magsalita dahil baka ipapatay pamilya niya, eh, nag-resign. Ayan yun eh. So, si Tunying ulit. At kaibigan yun, alay yun ni Liza at ni Marcos. Kaya huwag kayo maniwala dyan sa mga kinikyaw-kyaw ni Tunying. Oy. So, anong sagot ni Bongbong Marcos? Ito yung question, oh. Have you reached the point of no return, sir? Kasi yun yung, tan- yung sinasabi ni V P Sara sa isang interview sa kanya. Uh, sa kanyang ano ba yun? Press conference ba yun? Ata. So, ang sabi ni Bongbong Marcos, never say. Never. Never, never. Never say never. Anong ibig sabihin doon ni Bongbong Marcos? Sa kanyang sinasabi, sa kanyang sagot, uh, sa tanong na have you reached the point of no return, sir? Never say never. So, umaasa pa rin ba si Bongbong Marcos na magkabati sila ni V P Sara? Or sinabihan ba niya dito si V P Sara na huwag kang magsalita ng tapos? Ay, tingnan na lang natin dahil si V P Sara talaga ay iba ang paninindigan kun, uh, kontra kay B B M. Si V P Sara, nagkababaeng tao, matapang. Uh, akalain mo. Nung sinabi niyang kapag namatay ako, ma'am, may sinabihan akong tao na patayin si Bongbong Marcos, si Martin Romualdez at si Liza Marcos. Hmm. Nung nasa Congress siya, doon sa opisina ni Cong Pulong, anong sabi niya doon sa interview sa kanya? Uh, Zoom, via Zoom yun, no? O, si Martin Romualdez, may pogo siya, tumatanggap siya sa pogo. O, may negosyo siyang pogo, yung mga kompetensya pina, pinag, uh, pinatalsik, pinalayas. Meron siyang mining, meron siyang smuggling, tumatanggap, mer- tumatanggap din sa uh, sa mga drug lords. Tapang nga ni V P Sara eh. Si B B M, o ano nung pumalag, meron tayong naririnig na ganun na lang kung pagbantaan ang buhay ng presidente. Hindi man lang niya mabanggit ang pangalan ni V P Sara. Ito ay aking papalagan. O, akala ko ba papalagan mo, B B M? Eh bakit nananawagan ka ngayon sa Kongreso na huwag ituloy ang plano ninyong impeachment kontra kay V P Sara?
Ibig sabihin, si B B M duwag. So ngayon, mamili siya. Si B B M at si Martin Romualdez dito. Dahil si, siyempre, Martin Romualdez, ulitin ko, hindi sumunod dahil si France Castro ng kanya aso na inutosan niya dito ay tuloy ang impeachment ni V P Sara. So mamili si B B M ngayon, impeachment o people power. So good luck, Mister President. Hindi ka sinunod ng pinsan mo. So, ibig sabihin, mahina ka talaga.